So guys, welcome back ulit sa ating channel. Meron ka bang two-stroke gasoline engine na ang problema ay katulad nito? So panoorin mo lang ang video na to guys para malaman kung ano yung naging problema niya. So ito, common to sa mga two-stroke gasoline engine tulad ng grass cutter, um, water pump na di gasolina, tapos yung mga chainsaw. So clog to. May nakabara dun, oh. Maliit lang yung butas niya. So guys, yung nakita kong problema dito ay dalawa, no. So yung eto, yung kanyang jet, medyo uh, clog siya. Ayan, hindi natin makita yung maliit na butas kanina doon sa gitna. So linagyan natin siya nito. So natanggal siya. So visible na yung butas doon sa gitna. Ang pangalawang problema nito guys is yung, yung kanyang valve. So stuck up siya. So pag stuck up guys, huwag niyong bubunutin ng ganun ha. Ayan. Kasi may spring yan eh. Ayan oh. May spring yan eh. So yan, stuck up siya. Ang ginagawa ko guys ay may maliit yan na butas dito. Ayan oh. Pababa yan. Yung nasa gitna, close yan. Tapos yung butas niyan pababa. So maglagay lang kayo dito kasi ayan, maglagay lang kayo niyan. Tapos ipe-pressurize natin dito. Ayan, pasok mo lang yan. Ipe-pressurize mo lang siya. Ayan. Ipe-pressurize mo lang. Ayun. So matatanggal na yung ito, yung valve niya. Ayan o. Minsan kasi kadalasan guys, kapag sobrang dry na dry etong carburetor na to, nag-i-stack up to. Ayan. Etong valve na yan, nag-i-stack up. So huwag niyong bubunutin, ano, matigas. Ayan, may spring yan. Ayan, may spring. So apat lang. one, two, three, ayan, four.
Tanggalin lang natin to. Tapos meron to dito. Ayan. Tapos ito yung kanyang choke. Uh, open, close. Choke. Bale, ito yung kanyang throttle. Ayan. So, ayan o. Ayan. Ito lang muna tanggalin natin. Ayan. So, ayan guys, no, ito na yung pinakasagad niya. Ayan. Tapos, ang gagawin natin, kapag i-ano natin to, uh, isasauli natin, ay apat na ikot din at kalahati. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Tapos, mga ganyan. So, yan yung original position niya. Ayan. So, pwede na natin to tanggalin. Ayan. So, ayan, lilinisan natin to. Ayan, oh, meron na siyang dumi-dumi. Baklasin natin to dito. Ayan. Ayan. So, so medyo madumi siya. Ayan, oh. Kita nyo. Ayan. Guys, so, ayan, oh. Ayan. Ayan. Ah, tatagas yung ano dito, yung gasolina para i-drain. Ayan.
Ayan. Unfortunately, walang nabibiling repair kit nito. So kapag ano, uh, bibili ka talaga ng buong carburetor. Ayan. So dapat kung magme-maintain kayo, uh, ingatan nyo lang. Ayan. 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 So, okay. Yan yung kanyang valve. Hmm. So, clog to. May nakabara dun, oh. Maliit lang yung butas niya. Ayan. So, ito guys ay yan, bubugahan lang natin to. Ayan. Ayan, tingnan nyo, ayan, oh. Ayan. Kanina, hindi natin siya makita, no? Ayan, oh. So, ito yung problema. Madalas na problema. Kanina, hindi natin makita yan. So, bugahan lang natin. Ayan. Ayan, meron na. Bugahan din natin to.
So guys, yung nakita kong problema dito ay dalawa, no. So yung eto, yung kanyang jet, medyo uh, clog siya. Ayan, hindi natin makita yung maliit na butas kanina doon sa gitna. So linagyan natin siya nito. So natanggal siya. So visible na yung butas doon sa gitna. Ang pangalawang problema nito guys is yung, yung kanyang valve. So stuck up siya. So pag stuck up guys, huwag niyong bubunutin ng ganun ha. Ayan. Kasi may spring yan eh. Ayan oh. May spring yan eh. So yan, stuck up siya. Ang ginagawa ko guys ay may maliit yan na butas dito. Ayan oh. Pababa yan. Yung nasa gitna, close yan. Tapos yung butas niyan pababa. So maglagay lang kayo dito kasi ayan, maglagay lang kayo niyan. Tapos ipe-pressurize natin dito. Ayan, pasok mo lang yan. Ipe-pressurize mo lang siya. Ayan. Ipe-pressurize mo lang. Ayun. So matatanggal na yung ito, yung valve niya. Ayan o. Minsan kasi kadalasan guys, kapag sobrang dry na dry etong carburetor na to, nag-stack up to. Ayan, etong valve na yan nag-stack up. So huwag niyong bubunutin, ano, matigas. Ayan, may spring yan. Ayan, may spring. So huwag niyong bubunutin. So mas maganda i-pressurize nyo gamit yung carburetor cleaner. Ayan. Babad lang natin yan para matanggal. So yun guys, no, i-assemble na natin siya. So ang pagbalik nito guys ay nakaganyan siya, nakaganyan. Ayan, oh. Hindi mo siya mai-install na ganito. Nakaganyan siya. Ayan, so kabit mo muna natin to. Ayan, nakaganyan siya. Tapos ito. Ayan. So ganyan yung position niya kanina. Okay na yan. Tapos ang next natin ay ito, yung valve niya. Ayan, tandaan nyo may spring yan, oh. So pag matigas, uh, pag stuck up to, huwag nyo hihilahin to. Ayan. Tapos ito, isasabit nyo lang. Ayan dito. Ayan.
Ayan, nakasabit na siya. Ayan. Tapos, kabit nyo lang to dito. Ayan. Ayan. Check nyo kung nakakabit nga ba yan. Oh. Ayan. Tapos yung ating floater, ayan, malinis na siya. So pag ganun yung ano niya. Ayan, pag ganito. Ayan. Tapos, huwag natin tong kalimutan yung kanyang gasket. Ayan. Ayan siya. Ayan. Tapos ang next natin ay ito. Dito. So huwag kalimutan na ito, maliit lang to. Yung kanyang screen. Ayan siya. Ayan. Tapos, so ganito lang kasimple yung kanyang carburetor. Ito, daanan to ng hangin. Ayan. Ito, daanan to ng fuel. Naka-open yan. Tapos yan, naka-close dito. Naka-close. Eh, naka-open. Tapos ito, kapag matagal nyo na hindi nagamit, dapat meron tong laging gasolina. Ngayon, kapag naka-stock siya ng matagal, tapos gusto nyo na siyang gamitin, ang gagawin nyo guys ay tatanggalin nyo yung luma. Ayan. Ipipindutin nyo lang yan para tumagas yung fuel dito. Ayan. So, lagay muna natin to. So, ito, dapat ito siya, nakatapat siya dito. Ayan. Mga ganun dapat siya. Ayan.
So, apat lang. one, two, three, ayan, four.